Grabe kayo, no? Napunyeta kayo, no? Ba't ka nag... Ba't ka sumasayaw, Tangki? Ha?
Madaling araw pa?
Sinabi.
Siyempre, alam ko may practice tayo ng gabi, Gaga.
Ito pag...
Pag...
Okay, galing.
Sina Kelly nagpa-burn.
Mm.
Talaga. Hindi. Kami ka hindi.
Ikaw, papatayin kita. First ka ba? First ka ba?
Hindi.
O, ba't nakikipaglaban ka sa first?
Kanina. Kanina.
Sa board of Lord Game.
Talagang lalabanan siya.
Hindi, ba't nakikipaglaban ka sa akin?
Sa?
Pang ilan ka ba?
Yabang mo, G G ka. Mag-chess ka nga. Tara, chess tayo.
Ayoko nga, bakit ba? Wala akong sinasabi, gusto ko ng chess mo.
Ba ba sinasabi ba akong gusto niyo?
By place, by place yung sinasabi ko.
Kasi, kung hindi ako maglalaro, walang maglalaro.
Hindi by game, by place.
Kayo karami nyo, tingnan nyo nga. Kami sakto lang nga sa board games eh. Yun lang ang baboy ng hindi naglaro eh.
Wala ka nakipagpalit ka, sinisisi mo. Nakikita ko tuloy si Don Don. Sa kanya. <laughs> Sa kanya.
Si Conrad.
Si Don Don sa kanya. Dito?
Okay, wala lang.
Ganito yung expert yung ano ko sa gitara. Ay, matuto pala si Piolo! Nakataas yung paa niya. <laughs>
Nag-iisa naman tong
Yung hindi ko pa narinig sa
nagpipintura po sila. Hindi ako kasama.
Ba't wala tayong ginagawa? Tete, ako naman! Ba't hindi niyo ako binibigyan? White ba yan, Tet?
Narinig ko na, narinig ko na. Marami ba?
Hindi white yan, blue yan.
Pinakamayabang na lalaki sa buong mundo. Wow.
Si Conrado, Nicolas, Kiawit, the third.
Okay, kung kanino, porket puno ka lang ng pintura dyan.
Ah! Wag ka!
Bakit?
Nawala na nga ako ng energy.
Ikaw, may energy ka pa? Paluin kita nito eh.
<laughs>
Ay, kumain ka ng masama.
Init. Si Ma'am? Hindi ko kilala. Ayun yung advisor namin.
Sabihan ko sana ba? Hoy! Ikaw, salit ka! Ba't lumalayo ka? Ano ginawa ko sa'yo? Sasaktan na ako! Baliw!
Drama ka dyan.
Wala naman akong ginawa sa'yo ah! Wala akong ginawa sa'yo!
Sana ako sa'yo.
Ito nagbibideo, wala akong ginawa sa'yo!
<laughs>
Ba't masayang ka sa akin? Ha?
Hopefully.
Galing ni Piolo! Ang galing daw ni Piolo. Ba? Iniwan mo yung aking talagyan. Tawawa ko. Kunin mo yun. Nakakabisi ka, busy sa akin kita.
Ay, Diyos ko. Nagtama?
Ayoko nga.
Inom ka pa. Eh, pa.
<laughs> Inom daw ako.
Hmm. Teka lang. Ay, sorry.
Nainom si Pam, si Pam, meron si Pam ngayon.
<laughs>
Malamig.
Onti lang naman. Ininom ko.
Yung juice daw niya si Mary. Yung juice daw niya si Mary.
Yung?
Yung juice niya.
Ay, hindi ko alam.
May message.
Ay, Instagram! Magpipintura.
Pinakapangit na babae sa buong mundo. Wala na magawa.
Nandito na naman to.
Bago yung sa ulam. Tan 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 hirapi. Si Pamela Moka, Moka da, bubok na da. Si Pamela Moka.